Shalom, brothers and sisters. Ito lang paalala ko sa inyo, mga brothers and sisters. Kung ang propeta na inyong pinaniwalaan ay nag-utos ng pagkamuhi at pagkagalit sa iyong kapwa, lalo-lalo na na hindi kayo magkapareho ng paniniwala, siya ay hindi totoong propeta, ngunit siya ay inggitero at kriminal na klaseng propeta. Kaya pag-aralan ninyo ang lahat ng pag-ugali ng propeta, at kung ang Diyos mo ay nagtuturo ng kasinungalingan at nag-utos ng kasinungalingan, yan ay hindi totoong Diyos. Dahil ang Diyos natin sa Biblia, ayaw niya ng sinungaling at ayaw niya ng mga magawang kasalanan, at ayaw ng Diyos sa Biblia yung pinaka-hypocrite at sinungaling at nagsasalita ng walang katotohanan. Pero sa iba, tuturuan ng kanilang kinikilalang Diyos na magsinungaling para lang mandaya at magkaroon ng uh, simpatiya at uutuin lang ang mga tao. So, yun ay hindi totoong Diyos, dahil ang totoong Diyos, ayaw niya na gumawa ka ng kasalanan at kasinungalingan at magsalita uh, ng walang katotohanan at walang ebidensya. Yun, ang totoong Diyos ay nasa Biblia. He is Yahweh in the Bible. He is the true God, the God of Father Abraham, Isaac, and Jacob, and the God of all prophets, and the God of the Holy One of Israel, that the God who is the creator of the heaven and the earth, and perfectly, hindi yung uh, puro kasinungalingan lang at parang fairy tales. So, yun ang <laughs> mga uh, Diyos na yon ay Diyos ng mga sinungaling at ng mga kulto. So, ang Diyos na totoo ay nasa Biblia. Mula noon ang history hanggang ngayon ay nanangyayari at ang propesya ay nagkatotoo. Ngunit ang mabulaang propeta at bulaang Diyos, ang kanilang mga gawa at kanilang mga propesya ay hindi natutupad at hindi na nangyayari at walang uh, archaeological na evidence. Kaya ang paniniwalaan natin, yun ay may katotohanan at may evidence hanggang ngayon, hanggang sa wakas ng sanlibutan. Yun ang tunay na Diyos, mga brothers and sisters. Shalom.